Patriot Missile Defense System ng bansang Amerika na kayang mag-intercept ng mga paparating na missiles dumating na sa Pilipinas. Good news mga kababayan, dahil ang defense system na ito ay tinuturing na the best air defense system ng Amerika at ginagamit din ng mga kaalyado nitong bansa. Ang pangdepensang panghimpapawid na ito ay inilagak sa Clark Air Base sa Pampanga bilang paghahanda kung sakaling magkaroon man ng digmaan ang Pilipinas kontra sa China. Samantala, China kinarma matapos nga ang ginawang brutal na pag-atake ng Chinese Coast Guard sa mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal dahil sa kagustuhan ng China na angkinin ang buong karagatan ng West Philippine Sea. Heto na nga at kalikasan na ang gumanti. Ito nga ang ikaapat na beses na lumubog sa tubig dahil sa malawakang pagbaha ang mga probinsya ng China sa taong 2024. Matapos naman ang brutal na engkwentro ng Chinese Coast Guard at mga sundalong Pilipino sa West Philippine Sea noong ika-17 ng Enero taong kasalukuyan, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na hindi magpapasindak o magpapaapi ang Pilipinas at handa nitong ipagtanggol ang ating teritoryo sa mga kalaban. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa kauna-unahang pagkakataon ay idineploy ng US Army ang Patriot Missile Defense System sa Pilipinas at itinalaga nga ito ng mga Amerikano sa Clark Air Base sa Pampanga bilang pagpapakita ng kanilang pagsuporta sa ating bansa. Isang pares ng launcher mula sa Okinawa-based Bravo Battery, 1st Battalion, 1st Air Defense Artillery Regiment ang dinala sa Clark, Pampanga, kasama rin ang tinatayang 50 sundalo mula sa Bravo Battery Unit upang mag-undergo ng training kung paano didepensahan ang Clark, Pampanga sa mga paparating na missiles. Ang pagsasanay na isinasagawa dito ay katulad ng mga drills at mga trainings na ginagawa sa ilang bahagi ng Indo-Pacific region. Sa mga nakalipas kasi ng mga taon, tuloy-tuloy ang pagpapalakas ng missile forces ng China na ipinangako rin na kukunin ang Taiwan kahit pag gumamit daw sila ng dahas. Ayon sa mga eksperto, kung sakaling magkakaroon ng digmaan, naniniwala sila na madadamay maging ang base militar ng Amerika sa Okinawa, Japan. Kaya naman ang mga commander ng US Army ay humahanap ng mga alternatibong base militar sa rehiyon upang ikalat ang kanilang puwersa. Ang MIM-104 Patriot ay isang uri ng surface-to-air missile system na ayon sa website ng Missile Threat, may kakayahan itong mag-engage sa mga ballistic at cruise missiles.
Ang isang Patriot battery system ay mayroong radar set, engagement control station, power generation, launching station at iba pa mga support vehicles. Una itong idinevelop noong 1960s at tinawag na Army Air Defense System. Una nga itong ipinasilip sa Pilipinas sa kasagsagan ng annual Balikatan exercises noong taong 2022 na nilahukan ng 16,000 combined American and Filipino troops. Bukod naman sa MIM-104 Patriot, nagsasanay rin ang mga Pilipinong sundalo sa paggamit ng Spider System. Ito ay isang mobile system missile interceptor na ginawa ng Rafael Advanced Defense System Limited, ang kumpanya na siyang gumawa ng Iron Dome ng Israel. Ang Spider System ay may kakayahang mag-intercept ng short, medium at long-range missiles upang depensahan ang mga sundalo habang nasa battleground gaya ng mga panganib mula sa mga aircraft, helicopter, UAV drones, bomber, cruise missiles at iba pa. Ang mga air defense system na ito ay nakikita ng mga analyst na magpapalakas sa pangdepensang panghimpapawid ng Pilipinas lalo na kung magaganap ang isang missile attack. Samantala, matapos ang brutal na engkwentro ng Philippine Navy at China Coast Guard sa West Philippine Sea sa kasagsagan ng resupply mission sa BRP Sierra Madre noong June 17, 2024, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na hindi ninanais ng Pilipinas ang isang gera, subalit hinding-hindi rin magpapasindak ang mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo na ipagpapatuloy ng Pilipinas ang pagsettle sa mga isyu na ito ng mapayapa. Ganito ang naging mensahe ni Marcos sa kanyang speech noong linggo sa kanyang pagbisita sa headquarters ng Philippine South China Sea Forces sa Palawan.
Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. Today, as your Commander-in-Chief, I have never been prouder of the brave women, men, and not just the Western Command, but the entire armed forces as I am today.
Dito ay binigyan din ng medalya ng Pangulo ang 80 sailors na naging bahagi ng resupply mission. Naganap ang bayolenteng engkwentro ng CCG at mga sundalong Pilipino sa Second Thomas Shoal kung saan nasugatan at naputulan pa nga ng daliri ang isa sa mga Filipino Navy personnel. Nasira rin ang dalawang military boat dahil sa paggamit ng mga miyembro ng CCG ng itak, palakol, martilyo at iba pa habang ginigitgit ang puwersa ng mga sundalong Pilipino.
Gayunpaman, kahit na naging brutal ang ginawa ng China sa Pilipinas, iginiit ng China na naging profesional at nagpipigil pa raw sila sa naturang insidente. Ang pangyayaring ito ang itinuturing na pinakaseryoso na nga sa mga insidente sa mga nakalipas na panahon. Agad na kinundena ng United States, European Union, Japan, Australia at iba pang mga bansa sa Asia ang ginawang ito ng China. Nilinaw naman ni Pangulong Marcos na sa kanyang palagay ay hindi naman daw sapat ang insidente na ito para sumiklab ang isang digmaan at upang tawagin natin ang Amerika na mayroon tayong Mutual Defense Treaty. Kung sakali kasi na magkakaroon ng giyera, obligado ang Washington na magpadala ng military aid sa Pilipinas dahil sa kasunduang ito. Alam nyo ba na bukod sa Pilipinas, may mga teritoryo rin sa bahagi ng South China Sea ang Malaysia, Brunei, Vietnam at maging ang Taiwan na inaangkin din ng China. Hindi naman natin gustong magkaroon ng digmaan, subalit sa mga nagaganap na insidente sa ating rehiyon, tila panahon na lamang ang makakapagsabi. Dahil naman sa pagkagahama ng China sa pag-angkin sa teritoryong nasasakupan ng South China Sea, heto nga at mabilis talaga ang karma. Muling umapaw sa ikaapat na beses ngayong taon ang Hanjiang River sa southern China, kaya naman nagkaroon ng malawakang pagbaha sa lugar na ito. Umabot sa 11,000 ng mga residente ang napilitang lumikas dahil halos malubog na nga sa tubig ang mga kabahayan dito. Mula alas 8 kasi ng umaga hanggang alas 11 ng gabi ay naging tuloy-tuloy ang malalakas na mga pag-ulan sa Guangdong Province, kaya naman umapaw na ang tubig sa Hanjiang River. Ayon sa inisyal na report mula sa Chinese media, tinatayang aabot sa 47,800 na mga tao ang naapektuhan ng pagbaha na ito. 378 na mga kabahayan ang nawasak at apektado rin ang mga pananim na may lawak na 880 hectares. Sa mga video nga na inilabas ng Chinese state media, makikita ang malawakang pinsala na dulot ng pagbaha na ito. Nasa 55 tao naman ang nasawi at milyong-milyong halaga ang tinatayang pinsala dahil nga sa pangyayaring ito. Naganap nga ang ganting ito ng kalikasan noong June 18, 2024, isang araw lamang matapos ang panggigipit na ginawa ng CCG sa Philippine Navy na umabot pa nga sa brutal na insidente. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royzy at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.